Hello mga kabusing. Nagna-night hunting kami ngayon. Kasama ko pa rin si Pamangkin. Yun, si Pamangkin. Andun sa unahan si Bayaw. Samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba. Dito lang sa ibang spot na naman. Okay. Hello mga kabusing. May nakita tayong gagamba dito. Ay, nakita pala ni Pamangkin.
Oh, na
Ayun. Nasa talikod. Yan, tingnan natin. Ay, gandang gagamba mga kabusing, oh. Yan. Parang tigre mga kabusing. Tigre siya. Ayun. Shout out nga pala kay Idol Gagampit at saka kay Idol Alan Lopez, Iki Goliath. Sa ano yan, sa D Y H P mga kabusing. Ito, kunin na natin. Okay. Oh.
Pastor.
Tumakbo.
Ay, kuda ko.
Hello mga kabusing. May nakita si Bayaw dito. Ayan o na, ito yung bahay niya mga kabusing oh. Tapos nagalaw, nagalaw ni Pamangkin. Yung gagamba tumakbo nang doon oh. Ayan. Okay, okay naman din eh. Okay, okay, okay na mga kabusing. Ma, ano na, pa-T M na siya mga kabusing. Ayan, shout out pala kay Idol Gagambal T V. Ah, Karoyski Jilud. Shout out mga idol. Naghahunt kami ngayon mga idol. Kasama ko si Pamangkin. Ayun. Si Bayaw at saka si Pamangkin. Okay, kunin natin to. Hello mga kabusing, may nakita na naman si Bayaw. Asa? Ayun. Tingnan natin. Di ba laom diya dong?
Ay, tuloy ako liputon.
Ay, ay lang, dire. Dire lang. Guniter ni dong.
Ah. Hmm.
Yan mga kabusing oh. Yan, malaki na sa likod tayo. Kunin lang natin.
Lupuha. Lupuha. Gapo kayo.
Ayun. Eh, mga kabusing, oh.
Lumayat.
Tigre pa rin.
Dagan. Mura na mais.
Okay. Ay, mga kabusing. Yun si pamangkin, oh. Poging tao. <laughs> Pogi mga kabusing. Naghahanap pa sila. Eh, dito kami mga kabusing sa masukal na ano, spot. Dito tayo dadaan mga kabusing. Sana may marami tayong makita ngayon. Okay. Hello mga kabusing. May nakita tayong gagamba dito. Ayan siya oh. Nasa ilalim mga kabusing. Dapa tayo. Ayun. Gandang gagamba mga kabusing nasa ilalim. Ayan. May nakita tayo. May ano pa siya dito, tabi. Tala na maliit mga kabusing. Ayan. Nandito lang. Kunin natin yan mga kabusing. At shout out ka, nga pala kay Saidi Villarin, Dolores Villarin. Ayan, kunin natin to. Hello mga kabusing. May nakita tayong mil na gagamba dito. Hindi nagbabahay oh. Ayun, mil na gagamba.
Oo.
Ano mo?
Sige. Kung kaang kuan patakabok kamot.
Hmm, na tala pa, napay kuan ang lubot. Ang buko-buko na. Gandang mil na gagamba mga kabusing. Ayan. Hindi natin kunin yan mga kabusing. Hello mga kabusing. Pauwi na kami. Maganda sana yung panahon. Kaso lang naunahan kami sa spot namin. May nang hunt na doon. Pauwi lang kami mga kabusing. May nakuha na kami. Okay okay na to. Yun si Bayaw. Si Pamangkin. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment at yung bell natin mga kabusing. Huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin mga kabusing. Maraming salamat pala sa mga bagong subscriber natin. Okay. Hanggang dito na lang.